Hanggang ngayon po, nahihirapan pa rin ako tanggapin na wala na si nanay. May listahan na nga po ako ng mga what ifs ko kay Lord eh. What if hindi niyo na lang sinabi sa kanya na anak niya ako? What if ako na lang yung nakakaalam na nanay ko siya?
Your mother searched for you. She waited for you for a long time. Kaya hindi ko kayang hayaan na lang na hindi niya malaman na anak ka niya.
Pero kung yung kapalit naman po nun yung buhay niya, kaya ko naman pong tiisin yun eh.
Anak.
Kaya ko naman po eh. Kaya ko naman na tingnan na lang siya mula sa malayo. Masaya. Buhay. Isa naman po ganito. Hindi na natin siya makikita.
Aera, I swear, hindi magagawa ni Mom yung accusation mo sa kanya. Pinoprotektahan lang niya ako sa yung pamilya namin kaya siya nagalit sa mom mo before. Pero hindi niya magagawang pumatay.
Honestly, Trixie, I don't know what to believe anymore.
But are you still willing to trust anyone?
What do you mean?
If there's anyone you shouldn't trust, si Lilet yun.